Bilang panglimang haligi ng Islam ay ang paniniwala sa huling araw. Tayong mga Muslim ay naniniwala na mamamatay. Ang buhay natin sa mundong ito ay temporary lamang. May umpisa at may hangganan. Ngunit sa kabilang buhay, kaya tinawag na huling araw sapagkat ito na yung pinakahuling araw. Pinakahuling pagsikat ng araw na hindi na sisikat pang muli. Sa kabilang buhay ay may umpisa at walang katapusan. Walang kamatayan. Kaya tayo ay naniniwala na merong muling pagkabuhay. At sa muling pagkabuhay, merong araw ng paghuhukom. At sa paghuhukom ay hahatulan ang mga tao ayon sa kanilang mga ginawa. Si taong nagpakabuti ay karapat-dapat sa paraiso. At si taong nagpakasama ay karapat-dapat sa impyerno. Iyon ang araw ng paghuhukom, araw ng katarungan. Hindi magkapareho ang taong sumunod kay Allah subhanahu wa ta'ala, nagsumikap at nanampalataya ng tunay, kaysa sa taong walang ginawang pagsamba, bagkus hindi naniwala at puro papaglabag kay Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga ginagawa. Kaya bilang mga Muslim, pinapahalagahan natin ang buhay sa kabilang buhay kaysa sa buhay sa mundong ito. Mayroong paraiso na hinahangad ng bawat isa sa atin at may impyerno na kinakatakutan natin. Hinihingi natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay makapasok lahat sa paraiso.